Hello guys, may udto. Buhay sa Japan, Japan, Japan. <laughs> Naghihirap pa rin. Para makatipid ka guys. Paniudto. Itlog, duha ka buok. <laughs> Ibang mga lods. Tapos kani, mapalit man ni sa Lawson, seven eleven na ah. Hakyan lang, barato ra kayo. Tapos yung tea, milk tea, libre ng ano namin, boss. May boss kami dyan ngayon, uh, di ba? Tapos si Tatang. おじさん、何食べますか？何が食べますか？これ。寿司？
うんうん。
えー、美味しいね。これ、高い？高くない？
これは、ちょっと、ちょっと高い。
高い？
これうちにうちに買ってきた。
ちょっと高い？お金ない。 <laughs> 俺、俺は、卵と、 <laughs> 卵と、メット。
一個食べる。
あ、いやいやいや、いや、全然大丈夫。ありがとうございます。いや、優しいな、えっと。いや、ありがとうございます。Ayan guys, yan, mabait, di ba? Ako, para makatipid ako, itlog. Tapos ito, meatball. Medyo mahal daw yung pagkain niya. Kaya, sabi niya, bigyan daw niya ako. Sabi ko, okay lang ako. <laughs> Kaya ito dito ba, eh, buhay dito guys, masipag, di ba? Bait mo. O, kumakain. Takpan natin konti kasi, ya, ganon. Kaya kayo, may time kayo pumunta dito sa Japan. High school graduate lang ako. Hindi hadlang na makapunta ka dito. Kasi, kahit high school lang, dami farmers, mga welder, construction, halo-halo. Hindi lang yung mga engineer, iba rin yung usapan yun, mga nurse, ibang usapan yun. Kaya yung mga hindi level na graduate, may chance na. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-comment kayo sa below. Baka matulungan ko kayo, pwede kayo dito sa amin. Kasi hiring yung company namin, dami akong mga kakilala, pwede kitang ilakad. Basta't nandito ka na sa Japan, madali na kita matulungan. Ngayon, kung visit, visit ka lang dito sa Japan, magagawan pa rin ang paraan. Basta meron kang ganun. Kasi maraming way na ngayon para mabago yung visa mo. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na! Bye-bye! Follow me! I follow you! <laughs>